To Pebbles. Kasi ano eh, syempre busy rin tayo. Every Friday lang naman yan. Titingnan natin if we can go there ng Friday and deadmahin na lang natin yung mga nandoon o kung sino man yung mga makikita natin doon ng mga kupal. Enjoy na lang na, tablahin na lang natin. Tapos ano ba yung sinasabi ninyo? Meron sila kayong sinasabi na merong post si si Pebbles. Ano yung sinasabi niyong post ni Pebbles na meron siyang post na yung mga isnaberong vloggers, ano ba yon tungkol doon? Pakilagay nga dyan, tapos re-reactionan ko yon. Kung ano yung nakita niyong post ni Pebbles about it. Vlog mo boss, Bangladesh student, protest, successful sila. Napasok nila ang palace, okay. Andun din si VMR sa EDSA. Eh, mga yan, mga patay gutom sa ano yan, patay gutom sa content yung mga yan. Huwag kayo mag-alala pag nagpunta ako nila, I'll just show some footage. So, at wala tayong pakialam sa mga yan. Baluarte ko yan, yung Quezon City, atin yan. Hindi, ano ba yon? Ano ba yung ano na yon? Di naman pinangalanan. Kaya nga ipapaliwanag ko, Ano yung sinabi doon? Ang sinabi yata doon is unfollow na sa mga isnaberong vloggers, yun ba yun? Time to unfollow, time to unfriend isnaberong vlogger, something like that. Dito mo malalaman, tanga din talaga yung mga Pilipino. Sobrang insecure nila sa Banateros. Iniisip kaagad nila, ayan, unfollow ko na ang mga vloggers na deadma, etc. Wala naman pinangalanan pero yung comment section lahat Banateros. Diyan mo malalaman na talagang marami ang inggit sa Banateros. Kasi every time na may negative na lalabas sa ano, naghahanap sila ng kakampi. Okay, feeling nila kakampi nila si Pebbles at feeling nila ang pinariringgan ni Pebbles kaming mga Banateros. Yun yung feeling nila. Walang pinangalanan si Pebbles eh. Wala namang sinabi si Pebbles na kami yun. Kasi si Pebbles matapang yan. Magsasabi yun si Pebbles kung sino talaga yung ibig niya sabihin, kung talagang gusto lang niya. Pagka tiningnan mo daw yung comment section, puro Banateros. Kaya nga, what made them think that it is Banateros? Eh, hindi naman kami isnabero. Di ba? Pagka kailangan naman kami, pupunta kami. Oh, eh, we are not being invited. So, bakit kami pupunta kung hindi naman kami iniimbita? Tsaka, syempre, may mga kanya-kanya rin naman tayong lakad. Katulad niyan. Oh, halimbawa man, gusto ko umattend nung Friday. Oh, eh, nandito tayo sa Davao. So, di ba? Hindi tayo, kumbaga, may mga conflict sa schedule. Pero hindi naman lumapit si Pebbles sa amin na, "Boss Dada, punta naman kayo." Tapos inisnab ko. Yun, isnabero na ako pagka ganun. Pero kung hindi naman lumalapit si Pebbles sa amin, So, paano naisip nitong mga tanga-tanga na mga nagko-comment na Banateros yung pinatatamaan ni Pebbles? Which is hindi. Hindi Banateros yan. Hindi Banateros yung pinatatamaan ni Pebbles tungkol dyan. O, dahil unang-una sa lahat, ang Banateros hindi naman isnabero. And every time naman na nakikita natin si Madam Pebbles, tayo ay talagang nagbibigay ng respeto. O, lumalapit talaga tayo kay Pebbles and Ma'am Pebbles, magandang hapon. Hindi talagang ina-acknowledge natin yung ano, ina-acknowledge natin si Pebbles Talakera as one of the, I would say, legitimate na mga DDS. <coughs> Sila yung mga nauna. Gigil na gigil kasi sila sa Banateros, lalo na yung mga nagfa-follow sa ibang mga vloggers. Kasi nga, hindi nila kayang baliin yung ano, yung isip ng Banateros. <coughs> Alam yan ng lahat ng mga nakakilala sa amin tsaka mga nakakita sa amin. Pagkagalit si Pebbles, mag-name drop yun. Tsaka kung halimbawa man, i-chat ko si Pebbles kung alam ko na kami yung sinasabi niya. Sa mga ganyang post, ang unang mag-react, pag ako nag-react ako ng hindi maganda sa post na yan, guilty ako. <coughs> Ibig sabihin, kami yun. Ito, umatake na naman. <coughs>